Yehey! Gumagaling na si Mochi. Pero eto, si Uncle Fee, ay, ay, ay. Tsaka yung mga kitten. Steam ko ulit kayo. Hi, Mommy Bada! Steam ko ulit kayo, ha? Dapat within this week, gumaling na kayo. Paningkamot gyud. Okay? Akala ko matitigok na si Shaki. But thank you, Lord. After ko siya na-steam, so nagiging okay. So, meron pala akong nahanap na oregano. Uy! Day, bakit nisibat naman ang imuhang ano, Day? Ano man na? Nako, be. Ayusin natin, be. Wala ka. Ano nangyari? Ba't umabot sa kilikili mo? Na delikado. Ay, naku. Bulok naman eh. I-chance na natin, be. So, meron ngang nahanap si Moma na oregano. So, then hanap pala ako nito kasi pang vitamins ko sa kanila kasi meron siyang tawa-tawa. Tapos, lagyan din natin ng asin. Pamatay sa virus. Oh, maya na ha. Kaya mag-home remedy muna tayo. Si Uncle Fifi ang unahin kong steam. Saan si Tita Myong? Saan ang Tita Myong nyo? So, ayan. Dahil kumulo na, ilalagay na natin dito. Oops. Oh. Oregano. Siwan, gusto mo magsabay? Sabay kayo ni Siwan. Dito. Gamitin natin ito. Kumot niya.
Yeah. Oh, nag-atching ka na. 5. So, 35. Dapat matapos yan. Oh, nag-atching sila.
Batita.
Inday, Sito, wag ka makulit, Inday.
Bantu na mami.
Hmm?
Banyak mau.
Stimulo.
Ah.
Ano, ay, ko ginom lado. Off na kung tutubig da CR. Thank you. So, maghintay tayo up to 7:25. Malapit na. Uy, kadaming mga spy, oy! Oh, ano nakahinga ka? Kadaming mga spy. Naghanag spy, oy. Diretso maghalok yowo. Ah, love, love yan. Oh, Chitsong. Okay na, Daddy Fee? Okay na? Oh, labas na kayo. Oo, okay na. Yehe, yehe. Yehe, wow. Ano? Yes, Iwan? Dali na. Ah, oh. Dali. Ah, yehe. Ano na? Be, pacheck ako ng nose. Be. Oh! <laughs> Pinawisan na. Oh, dagdagan natin yung tubig na yan. Mga kitten. Dali, Maki. Ay, Shaki. Ikaw mauna. Ay, dali na.
Why?
Steaming, steaming.
Huh?
Steaming.
Who?
The kitten. Fifi and Siwan already done. So Fifi now, some good breathing. Yehey! Lumabas ang sipon nila. Come on. Oh. Be. Mochi, baka mahulog ka. Kambel ni Mochi. King Be. Ano?
Ano? King B? Kumusta na pakiramdam ni King B? Ha? Then, i-next natin. Oh, yehey! Ano na? Okay na? Come on. Come on. Istorbo muna si Mama, ha? Yeah, amuyin nyo lang. Amuyin nyo. Todo amoy. Oh. Grabe ah. Iyan na. Uy, ba't ka naman nagpainit, Chanday? <laughs> Ay, nako. Painit. Ah, sige na, okay na. Yehey, naglalaro na sila. Yehey. Oh, active na. Talagang may effect nga talaga itong ano no, steaming. So, malaking help para sa mga kitten natin na merong sipon at lumuluha-luha ang mata. So, yan yung may mga ubo. So, nakakahinga sila ng maluwag. So, hanggat kaya natin, no, gawa ng paraan. So, ayan. Thank you so much. So, yan na. O, labas na kayo. Labas na. O, labas na. Bob, labas na, dali na. Ayaw lumabas, ah. Ayaw niyo pang lumabas. Hmm? O, labas na. Yehey. Duldo! Dulgore! Dulgore! Ayaw ni Dulgore. And that's it for today's video, mga kamoma. Maraming salamat sa panunood.